Revelation thirteen sixteen. At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao. At ang kanyang bilang ay anim na raan at anim na put anim. Revelation fourteen nine. At ang ibang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sinuman ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, fourteen ten, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan. At siya'y pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. During Roman Empire kasi pinanganak si Kristo at namatay. Nagkahati-hati noon ang mga Katoliko. Ang mga Arianismo na hindi naniniwalang Diyos si Kristo ay pinalayas ng mga Katoliko. Subalit si Constantine, sa totoo lang, ay sa Arianismo rin nagpabautismo. Na kay Kristo ipangalan ang iglesia, ay mas pinili ng mga Katoliko ang pangalang Romano. Kaya yan ang kanilang tanda sa noo, Romano, sa pangalan ng tao. At sa bilang naman, six six six. Kumpleto lahat ng Roman numerals. five hundred, one hundred, fifty, ten, five, one. one, five, ten, fifty, one hundred, five hundred. Total six six six. Ang bilang pala ng hayop o bulaang propeta na six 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 ay Roman numerals. Kaya swak na swak sa pangalan ng isang iglesia na Roman.